So guys, dito tayo ngayon sa munting bahay natin. Nagpapaaraw tayo eh. Sobrang sarap ng araw dito guys. Oh, bago umalis kasi mamaya may gagawin tayo. Ayan. So, paminsan-minsan guys, kailangan natin magpaaraw para lumakas yung katawan natin. Kasi galing tayo sa trangkaso. Ayun. Ayan. Tingnan nyo guys, oh, grabe yung pawis natin. Oh. Butil-butil, oh. Kita nyo naman, oh. No? Yan, ganyan ng diskarte pagka trin-, nagkalagnat kayo guys. Yan. Magpaaraw kayo para yung pawis nyo bumagsak. Lumabas yung init ng katawan nyo. Ayan. Ayan. Wala na tayong paggupit, paggupit guys, ah. Ayan. Ayan, pawis natin, oh. Ayan, oh. Grabe. Ayan. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Ayan. Huwag nyo yung kakalimutang i-follow yung, yung Facebook page natin. Ay, Facebook profile natin, no. Ayan. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Thank you sa panonood, no.